Okay, yan ang ating mga azolla. So, napakarami at mabilis silang dumami. Yan. So, dyan, medyo kunti na lang. Kung ma-occupy na dun banda ay <clears throat> mag-harvest naman tayo. So, dito muna tayo kukuha. Yan. So, ganyan lang. Lagay sa balde. <clears throat> Every 2 days mga <clears throat> katilapia ay kumukuha tayo ng azolla at nilagay sa ating fish pond. So, kayang-kaya nilang ubusin within 2 days ang kalahating balde. Yan. Yan. <clears throat> So, yung azolla ay binibenta din natin sa halagang 150 pesos ang isang kilo. At may nabenta na tayo dito na 10 kilo lahat. Umpisa nang tayo ay nag-alaga ng azolla. Yan. Pero yung naibenta ko ay hindi po yun isang ano lang ha, <clears throat> maraming tao yun. At hindi yun isang araw lang kasi hindi po kayanin dito ang ganun karaming kilo. So kung mayroon kayong palaisdaan, mag-alaga po kayo ng azolla. Malaking tulong yun, makatipid kayo sa feeds. Ang iba, binibenta nila ang azolla per tube. Eh, konti lang naman yun, lugi, lugi ka dun. Kaya I suggest mag-alaga na lang kayo ng azolla. Paramihin nyo at makatipid kayo. Napakain din pala ito sa mga manok. Yan. So ganyan karami ang aking pinapakain sa aking tilapia. So 2 days lang, ubos na yan. Okay, ayan na. Ilagay na natin ang azolla. Ayan. So napansin nyo, yan na lang ang naiwan sa ating azolla na nilagay last time. Kaya yun, yung kalahating balde Sobra kalahati. So ilagay natin dito. And after 2 days or yung pagka 3 days mismo, so konti na lang yan mang maiwan. Ilagay natin yan ng ating mga azolla. At maya-maya lang ay kakainin na sila. Kakainin na yan ng ating mga alagang tilapia. Kasi nag-reduce din tayo sa feeds para yan na ang kanilang kakainin. So yan ang ating mga azolla. So guys, proven talaga na malaking tulong ang azolla sa ating pagtitilapia. And nakita ko rin sa YouTube at sa Facebook yung mga interview ng azolla pala ay source of protein ng ating mga tilapia. Ibig sabihin nun, nakakatulong sa kanilang paglaki at matataba po ang ating mga tilapia. So nakapag-harvest pala tayo dito at nakakuha tayo ng tilapia na mahigit 10 at 5 daliri natin or umabot sa timbang na 350 to 360 grams. So malaki po yun. So sa isang kilo, ang tatlong pirasong tilapia ay sobra isang kilo. At tingnan nyo na lang po sa aking mga post, sa short videos at sa aking mga video. Nandun po ay pinapakita ko ang isang tilapia ay umabot ng ang isang kilong tilapia umabot ng tatlo lamang, no? Tatlo lamang. So, mahirap mag Tagalog kung hindi ka sanay. So yan lang, and God bless everyone. So kung mayroon magpaturo sa aking pamaraan sa biofloc, mag-message lang po kayo. So ngayong Saturday, mayroon tayong schedule from Agusan. <clears throat> Mag-online seminar sa pagbabiofloc <clears throat> biofloc system. So hindi tayo nag-offer ng payment, but sila po yung nag-offer. Salamat. God bless everyone.